Uwian na po. Galing po ako sa kaibigan ni nanay, tsaka sa kaibigan ko. Dito po ako lagi kumakain <laughs> kasi malungkot po sa hotel. So, uwian ko na. Yan, uwian na. Today is 9 o'clock ng gabi dito. Yan, so uwi na ako. Malapit lang po sa aming tinitirahan to. So, lalakarin ko lang. Mga nasa 7 minutes lang. Yan. Dahil Friday ngayon, nasa galaan mga tao. So, yan. Marami din pong ano dito. Ayan. So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang video ko. Thank you so much for watching.
Elektrikli babacığım onunki.